So yun po guys, ayan, kamusta po ang lahat. So in this video po is magbabasa po tayo ng mga komento ng mga taong nagmamahal kay Luis. Kasi alam ko na sobrang namimiss nyo na po si Luis kasi I believe mga sobra 2 linggo na po simula nung last vlog ni Techram kay Luis. At naiintindihan naman natin yun na walang panibagong vlog si Techram kay Luis kasi nga medyo malayo-layo din po yung kanila. So sa ngayon po, dahil namimiss nyo na po si Luis, is magbabasa po tayo ng iilan sa mga komento ng mga taong nagmamahal sa kanya. Ito po. Yan, simulan po natin itong komento mula kay or mula sa YouTube user na lornal.dirilon8440. Ayon po dito, it's your time to shine naman Kuya Luis, paraan ni Lord. Sa'yo na ikaw naman favora ng blessing at mas mahalin mo pa rin si Tatay Techram mo sa kabila ng pagkakamali, pero mabuti ginawa mo dahil you know your mistake at humingi ng tawad kay Tatay Techram mo. Pagpalain ka at galing sa puso mo ang iyong sinasabi, hindi scripted na binabasa lang. Diyan mo talaga malalaman na nagpakatotoo ka sa iyong sarili. Ay, so ito yun nga po yung maganda kay Luis kasi aminado siya sa kanyang pagkakamali. Tapos, yun, humingi nga po siya ng tawad at nangangako na babawi. Ayan, yun po yung maganda sa ginawa ni Luis. Next naman po, mula kay Marieta Poblete. Ayan. Si Luis ay shy, shy talaga pero hindi mayabang. Palibasa ang kanyang mga magulang at mga kapatid ay mababait. Kaya ganun din Luis. Thank you sa lahat ng sponsors ni Kuya Luis natin. Thank you po Tatay Techram sa pagtulong po at pagmamahal. God bless everyone. So si Luis po kasi isang introvert, nonchalant, at nakikita po natin yung ugali ni Luis. I mean, yung ugali po ni Luis is nakuha po niya sa kanyang pamilya, especially sa kanyang nanay na tahimik lang din. Hindi naman sa masasabi natin napakamahiyain, pero alam mo yung tahimik lamang sila, gusto nila ng peace of mind. So ganun po yung ugali ni Luis, na ganun din po yung ugali ko. Pareho kami ng ugali ni Luis, eh. Gusto ng peace of mind. Next naman po, from Ashley Colets. Ayan, we love you Kuya Luis. Magpatuloy ka lang sa buhay, mag-aral kang mabuti at mag-iingat palagi. Focus ka lang sa pag-aaral, deadma sa sinasabi ng ibang tao. Ang mahalaga matupad ang mga pangarap mo sa buhay at para din sa pamilya mo. Maraming salamat po Manalastas Family at sa mga ninang at ninong ni Luis sa pagmamahal sa kanya at sa buong pamilya niya. God bless po sa lahat ng mga nagmamahal at nagmalasakit kay Luis. Hindi na po malungkot ang puso ko. Ayan, so yun, magandang ano po ito, magandang payo para kay Luis na ayun, focus lamang sa pag-aaral tapos deadma lamang sa sinasabi nga po ng mga bashers. Kasi alam naman natin na may mga hindi talaga or may mga haters or bashers talaga si Luis. So tama yun, wag na lamang pansinin yung mga bashers or haters na yun at mag-focus na lamang si Luis sa kanyang pag-aaral. Ayan.
Next naman, galing kay Glads Espinosa. Luis, ang dami nagmamahal sa'yo. Sana mag-aral ka na mabuti, isa puso mo ang mga pangaral ni Tatay Techram mo. Ginagawa niya yon para sa'yo. Balang araw makakamit mo mga pangarap. Luis, magpagupit ka kasi pasukan na. Nakaiyak, nangulila ang tatay niyo sa inyo. 5 years nakasama niya kayo. So itong comment na ito kasi is bago pa man yung pasukan, kaya nasabi dito na magpapagupit. At yun, tama, nangungulila talaga si Techram sa mga itinuring nga po niyang mga anak. Pero maganda na rin po ito na nakauwi si Luis sa kanila para at least makasama din po niya ang kanyang pamilya. Mabawi yung mga oras na nagkawalay nga po sila, especially sa kanyang mama. Ito naman po next ay galing kay Matet Estoliari. Ayan, ito talaga yung patunay na ang mapakumbaba ay inaangat. Happy for you, Kuya Luis. Nasubaybayan ko since na-discover siya, nagpapastol ng itik, ang liit pa niya noon. Tahimik lang siya pero mababasa mo yung pagkatao niya, napakalalim niya. Kaya na ganyan kasi ako, introvert, tahimik pero may laman. It's your time, Luis, mag-aral kang mabuti, ipakita mong worth mo talagang matulungan gang sa huli at bilang respeto ka din kila Sir Techram, magpakakumbaba ka lagi, malayo ang iyong mararating. Soon papalakpakan ka ng marami. God bless you at sa family mo at sa buong Manalastas family. Ayan. So, ano ba yung word? Magpakumbaba ka at ikaw ay iaangat. So yun nga po, tama nga po iyon. Sabi nga po nila or sabi nga po sa Bible na kung sino po yung ibinababa, siya po yung iniaangat ng ating Panginoon. So kung sino po yung mga kinukutya or binabash, hinihate ng mga tao, siya po yung iniaangat ng ating Panginoon. So totoong totoo po talaga iyon. Next naman po, galing kay Melly Binuya. Patuloy mo yan, Luis, marunong magpakumbaba at tumanaw ng utang na loob at lingunin si Sir Ram sa pagmamahal na pinadama sa iyo. Natural ang lang disiplinahin kayo, Sir Ram. God bless you more and Manalastas family. Tek June and Tek Poren. Ayan, tama. Kung sino yung marunong magpakumbaba, siya po talaga yung iniangat ng ating Panginoon. At maganda kay Luis kasi yun nga, hindi siya nagtanim ng galit kay Techram. Although, nung bago pa lang nangyari yung issue or yung pagpapauwi sa kanya, is medyo nagalit siya, nagtampo. Pero ngayon is okay na po. Kasi yun nga, sa paglipas ng araw or panahon is na-realize nga po ni Luis na tama yung ginagawa ni Techram at siya nga po ay may kamalian. Ito. Next naman po galing kay M. Jane. Iba ang instinct ni Tech Poren kaya pinaglaban niya si Luis sa mga basher. Kay Luis, huwag mo sayangin lahat ng blessings na mag-aral kang mabuti sabay dasal. You're lucky na may magulang ka mabait kahit mukha masungit pero may puso busila kagaya ni Luis. God bless Techram, Kuya Luis. <laughs> Mukhang mabait. Mukhang masungit daw po. Yun nga po. First impression ko talaga din nanay ni Luis is, alam mo yung parang masungit kasi nga, parang hindi siya ngumingiti, parang ganoon ba, matahimik, ganoon. Pero napakabait po pala at napakalalim din po, isa din pong introvert na tao. At sa kanya nga po nagmana talaga si Luis, isang introvert, alam mo yung parang masungit pero napakabait pala. Ayan, galing kay Nori Mix Vlog. Mabuti pa si Luis kahit umalis sa Manalastas, nandyan pa rin ang pagrespeto at pagtanaw ng utang na loob. At higit sa lahat, marunong tumanggap ng pagkakamali. Mapalad ang batang ito bukod sa kanyang second family na Manalastas, may mga magulang din siyang marunong tumanaw ng utang na loob at halata na napapangaralan ang mga anak ng tama. Mag-aral ka mabuti, Kuya Luis, hanggat may nagpapaaral sa'yo. Sana ipagpatuloy mo ang pagiging mabuting anak, mas pagpapalain ka. Ayan, so ipag-pray po natin niya na ipagpatuloy ni Luis ang pagiging isang mabuting anak. Next naman po, galing kay Vicky Polonio. Ayan, Diyos ko, mas lalo na mo akong pinahanga anak Luisito. Grabe, umiiyak ako. Yung kababaan ng puso mo na umamin na nasabi mo yon dahil nga sa galit at emosyon sa panahong iyon. Ang galing lang ng pag-amin mo na hindi na kailangan magsinungaling. Tama ka anak, pagalit ang puso natin yung mga nasasabi tayong di maganda. Pero salamat at alam mong sabihin na aminado ka at hindi kailangan panindigan ang pagkakamali. Ipagpatuloy mo ang kaugalian mo, Luis, at respeto ng mga tao, ka ng mga tao kahit galing tayo sa mahirap na pamilya. May God bless and protect you, young man. Ayan. Yun nga po yung hinangaan din po ko din po kay Luis kasi talagang hindi siya natakot na sabihin kung ano yung katotohanan. Although, I mean, yung ano ba, yung kung ano yung nasabi niya kay Techram, inamin niya na nakapagbitaw nga po siya ng mga ganong salita for Techram. Tapos, yun, naging okay nga po ang lahat kasi nga po hinarap niya ang problema na ito. At ito po, galing kay Jing Mir. Ayan, si Luis po talaga ang hinahangaan ko mula noon hanggang ngayon. At sa family background ni Kuya Luis, kahit pahirap pero tahimik lang po talaga sila. May kababaan ng loob at marunong tumanaw ng utang na loob sa mga taong tumutulong sa kanila. Great job, Kuya Luis. Patuloy ka sa iyong pangarap, Kuya Luis. Study hard po. Pray palagi kay God for everything na gagawin mo. God bless po sa lahat. Ayan. So yun nga po yung iilan sa mga komento tungkol nga po sa or sa mga nagmamahal nga po kay Luis. So marami pa po mga komento doon na napakarami, hindi ko na mabasa <laughs> lahat. So ilan lamang po ito. So God bless po and bye for now po.